Natin si Asec Vigor Mendoza the Second. Asec, good morning po sa inyo. Welcome po sa Double Wang, sa Double B.
Good morning po.
Magandang umaga po sa inyo.
Thank you po sa oras ninyo.
Maraming salamat po sa maagang gising.
Oo.
So far, nasaan ang L T F R B po doon sa pag-aaral sa mga petisyon para sa fare hike?
Yes.
Kompleto na po, no, ang reports ng mga lahat ng region sa buong Pilipinas sa atin. So, yun ang, yun ang ating review ngayon, yung mga feedback, yung mga results ng konsultasyon na ginawa sa iba-ibang region sa buong bansa. So we are now sorting the information given to us, pati na rin yung mga dokumentong, ebidensya, pati testimonya ng lahat ng mga grupo, both commuters and transport side.
Mm-mm. Mm. Ah, ano ang mga dahilan or the same same ba yung dahilan? Kasi to, linggo-linggo may pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo.
Oo, medyo malaki na yung diesel, Asec eh.
Oo. Yeah.
Opo, opo. Uh, same same arguments, no? Um, anchored specifically dito sa pagtaas ng presyo ng krudo.
Mm.
Ang sinasabi nga ng uh, piston, thirty pesos na raw ang inakyat, no?
Mm-mm.
Mm.
Uh, kasama na yung iba naman, sinama na rin yung spare parts. Yung iba, gaya ng taxi na nag-operate sa airport, tumaas daw yung mga airport fees.
Mm.
So, bottom line, yung tumaas yung kanilang cost of operations.
Mm-mm. And yung L T F R B po, inclined ba para pagbigyan niyo ang mga petition for fare hike?
Sige.
Not necessarily eksakto do sa hinihingi po nilang amount na dagdag singil?
Mm.
Uh, hindi naman, wala kaming kinikilingan ngayon, no? I mean, where we are open mind to both to both arguments.
Mm.
In fact, I can say as much,
Mm.
Mm-mm.
pati sa ating mga regional uh, offices, no?
Mm.
Iba-iba yung kanilang uh, rekomendasyon as far as uh, pagtaas ng pamasahe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Okay, anong mga grupo ang humiling ho ng tawag rito, taas pasahe? I mean, grupo, uh, kwanto, either mga jeepney ba, uh, taxi, uh, ano ba, T N V S, ganon, at saka yung mga modern jeepney.
Opo, opo.
Halos lahat po?
Opo, uh, jeepney, bus, taxi, T N V S, yung mga P two P natin, no?
Mm-mm, bus pa na. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, lahat po yan humingi ng pagtaas pamasahe.
Mm-mm. So, uh, ano ba, pagbibigyan ba, Asec, o hindi?
Uh, at this stage, sort out pa namin yung yung uh, yung mga datos, yung mga kasi it's it's not that simple, no?
Opo.
Mm-mm.
When, no? Kasi yung sabi mo thirty pesos inakyat ng krudo, uh,
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
nakapagbigay na tayo for jeepney for instance, no? Nakapagbigay na tayo ng uh, pisong uh, provisional increase.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Ang hinihingi kasi ng jeepney from their original twelve going fifteen.
Mm-mm.
Mm-mm.
Pero sometime last year, binigyan na sila ng piso na
Opo.
Mm, thirteen na sila.
provisional, no?
Mm-mm.
So gusto natin makita yung yung impact ng pisong yon.
Mm-mm.
Uh, ang, ang critical dyan yung passenger load, no? So iba-iba kasi yung uh, data on passenger load uh,
Yes.
Mm-mm.
per per area, no? So that that would matter. Kung ang passenger load mo maliit lang, so malaki ha, malaki ang haabulin para sa ganoon makuha yung nawalang kita dahil sa pagtaas ng presyo ng krudo.
Mm-mm.
In other areas naman, mataas yung passenger load, no?
Mm-mm.
So so halos halos uh, wala ka nang idadagdag, no?
Mm-mm.
Pero nandiyan naman yung spare parts issue, nandun pa yung other cost of operations na ating tinitingnan, no?
Mm. Mm.
Ang mas komplikado nga yung T N V S eh, kasi iba-iba yung nilang uh, komisyon ng T N C eh,
Oo.
Mm.
which is part of the overall cost, no?
Mm.
So yun ang tinitingnan din natin.
Pero ano ho ang magiging inyong rekomendasyon? Uh, hindi man siguro pagbigyan ang hiling na o dagdag dalawang piso sa jeep, pero posible ho ba na talagang may adjustment tayo na makikita?
<laughs> Yun ang tinatanong ko kanina kay Asec eh.
Ay, oo, may adjustment, oo.
Are you inclined ba kayo na pagbigyan? Hindi naman kailangang fifteen pesos o ano?
Uh, wala, as, as, <laughs> as I, as I said, at ako, ako, ako po, at, at this stage, so based on what I've seen now, very, very, um, hindi pa in-depth, to.
Kasi inaanunsyo nyo na, oh,
Um, mix, mix po ang feedback po sa akin eh.
mix.
Mix po yung recommendation eh.
Mhm.
Uh, so kailangan mas mabasa talaga yung datos eh. Uh,
Okay, so medyo
Hindi, oo.
part, part, part of the, part of the feedback to, gaya po sa Cebu, eh, nag, maraming kalamidad na nangyari sa Cebu,
Mm.
Mm.
no?
Opo, opo.
So I can say for a fact, ang recommendation po nila, eh wag muna, wag muna magtaas ng pamasahe because of the uh, local situation, no?
Mm. Mm, mm.
So pati yun, kino-consider po natin yun.
Oh, hindi, pero gusto natin maging transparent sa publiko kaysa
Opo.
Mm.
uh, pero uh, sa stage now kasi ang ang recommendation ay isusumite nyo ba sa D O T R kailan, sa Lunes?
Opo.
Oo.
Uh, sa Lunes po, isasabit po namin.
Oh, pero pe, pero ngayon meron na ho kayong rekomendasyon na wala pa.
Wala pa ho, wala pa ho. We're still, we're still sort of, kasi late na po yung ibang region nagsubmit ng kanilang rekomendasyon, no?
Oo.
Mga Friday afternoon na.
O, so ang final malalaman natin po ang desisyon ng L T F R B sa mga petition yan.
Mm.
Monday, isusubmit nyo na po yung recommendation sa D O T R. D O T R po ang mag, mag-announce ng inyong recommendation. Either ipagbigyan o hindi yung fare hike.
Ay, hindi ko po alam yung announcement, no? But uh, amin lang ko, uh,
Oo.
Oo.
pinapamadali na sa amin to ni uh, Secretary Banoy, no?
Mm-mm.
Opo, opo.
And so, yun ang gagawin namin. We will
Hindi.
Okay.
submit a recommendation on Monday.
Hindi kasi naguguluhan ako eh.
Okay. And ibig sabihin nun, next week din namin malalaman kung may fare hike o wala.
Laman, oo.
Yan ang hindi ko masabi kasi depende, kasi I'm sure i-review rin niya ng D O T R yung aming
Mm.
Oo.
Oo.
recommendation and uh, depende kung anong maging final decision ni Secretary dyan.
Oo. Mm. Ano ano bang uh, ano bang ang itsura ng recommendation at the end of the yung inyong mga dokumento sasabihin, we therefore recommend na pagbigyan sila ng ganitong uh, fare increase, ganitong sentimo o piso, ganon.
Oo.
Opo, opo. If, if the if the decision is to increase fare, we would be very specific as to how much.
So meron na. Oo. O so meron na ho yun, nandun na.
Kasama dun, oo.
Wala pa, wala, wala, wala pa ho, wala pa ho.
Approval na lang.
We're doing our we're doing our data analysis pa ho.
Ah, wala pa. Kaya pa ba yun? Ilang oras na lamang? Lunes na.
Ah, oo, walang, hindi,
<laughs>
<laughs> Ah?
walang problema po yan.
Oo.
Oo.
Kaya-kaya ho yan. Kaya-kaya ho yan.
Oo.
Oy, sige. Eh, kasi baka masisiyo kayo rito eh. <laughs> Na, ay, si Asec, hindi kami pinagbigyan eh, di
<laughs>
Oo.
ba?
Hindi, pero matagal na kasing pen-, matagal na rin pending to, di ba, Asec?
Nag, nagtipon-tipon, di ba?
Uh, ano yun? Ano yun?
Matagal lang pending yung mga petition na ito.
Ending.
Ang binibigay lang sa kanila ay puro
Opo, opo.
Mm-mm.
provisional increase.
Exactly po, no?
Oo.
Ang, ang amin po talaga, as you know, we're clear, uh, linilinis po ng L T F R B yung aming backlog, no?
Mm. Oo.
Eh
Opo.
Oo.
kasama to, kasama to sa mga backlog, ba, pending petitions na kailangan bigyan namin ng resolusyon.
Mm.
Oo.
Mm.
So this time, pag nag-recommend kayo, hindi provisional.
So,
Kasi nagiging parang sinicircumvent lang eh.
Kuwan na to. Oo.
Parang inaalo mo lang yung mga tsuper at operators, o oh, mag-provisional kayo. Pero yung inyong original petition, hindi dinidesisyonan kung patas ba o makatwiran ba o hindi.
Mm, mm.
opo, opo. We will try to make a final decision.
Mm.
Uh, pero tandaan nyo, iba-ibang klaseng mode of service to, no?
Opo.
Opo, opo, opo.
So,
Oo.
Yes, sir.
in other modes of service, iba naman yung approach.
Okay.
Mm-mm-mm.
Pero uh, ganito ha, kasi on the side naman ng mga commuter, oo. Ano ang nakuha nyong uh, mga feedback or input mula sa mga commuter, mga uh, pasahero natin, sila ho ba'y pabor sa hiling na ito dahil nakikiisa rin sila
Opo.
Mm-hmm.
sa hinaing ng mga tsuper?
Opo, opo. In, in fact, opo, sinasabi ng commuter noon, we understand na tumaas ang gastusin, na umakyat ang gastos ng mga driver at operator, pero kung pwede, wag muna at siguro meron pang ibang bagay na pwede gawin para mabawasan yung gastos nila.
Mm. Mm. Ah. Oo. Okay, panghuli lang.
Malayo pa yung fuel subsidy, ASEC, no?
Ah, uh, isa, isa yan sa pinag-aaralan namin.
Mm-hmm. So, ang, ang, ang choice ba ay ano, either magbigay ng fuel subsidy o mag-fare hike?
Okay.
Um, hindi naman po, no, maraming maraming alternatibong pinag-usapan doon dun sa public consultation, no?
Oo.
Mm.
Ang sinasabi rin ng transport groups, yung issue ng colorum.
Opo.
That is common to all, no? For instance, yung airport taxi, ang sinasabi nila yung gastusin sa airport.
Correct.
Airport fees, oo.
Uh, isa, isa yun na sa kung pwedeng mabigyan ng atensyon, no?
Mm-mm.
So, in every type of mode of service, pero peculiarity rin, no?
Mm, mm. Mm.
Pero ang
Mm.
Correct.
common to all, may gaya ng uh, uh, colorum, yung gaya ng uh, uh, taxes on fuel, yan, common to all yan.
Mm.
Opo.
Okay. Linawin ko lang, ah, panghuli lang talaga. Yung sa jeep, ano ang hirit ho nila? From thirteen going fifteen, partner, yung binabanggit nyo.
Yes.
Hindi, hindi.
Ano?
twelve.
Ang petition, ang petition po nila from twelve to seventeen.
Ah.
Huh?
Pero na, na, nabigyan na po ng, ng provisional increase na piso, so nasa thirteen na po sila ngayon.
O nga. thirteen. Oh, so thirteen
Correct.
Opo.
sila ngayon to ano yung
Two, fifteen, seventeen ba?
seventeen, seventeen,
seventeen?
seventeen.
seventeen, seventeen.
Sandali lang. Ito ba sa kwanto? Uh, minimum fare ba to? Pinag-uusapan natin.
Minimum fare.
Minimum fare, oo.
seventeen pesos.
Minimum fare.
Tapos nationwide to.
At ang kanilang petition para sa, pa, ano ba yun? Succeeding kilometers ay?
Uh, if I'm not mistaken, from one eighty to two eighty.
Ba?
Piso ang hinihingi na karagdagan.
two eighty.
Aha, yun ah.
Ah, okay.
Um.
Opo.
So, tapos nationwide to, no?
Uh, nationwide. Nationwide po yan.
Oo, pag nag, pag nag-decide sila nationwide, hindi regional yan eh.
Nationwide, thirteen, seventeen. Oo, hindi regional to.
Oo.
Oo.
Correct, oo.
So, ang decision, ang, uh, ang sa inyo lang, Kung pagbibigyan atong seventeen pesos or pagbibigyan yung fourteen pesos,
This much, this, this,
<laughs>
fifteen, ganon.
this, this, this much I can say, no? This much I can say.
Ah.
Yung seventeen pesos talaga hindi, hindi kaya pagbigyan yan. I, I do not see uh, the data to support a seventeen pesos fare,
Oo. Mm.
Mm.
minimum fare for jeepney, no?
Okay.
Yun.
So fifteen, parang petsa ngayon, pwede ang fifteen.
Y- yung fifteen.
Parang petsa ngayon, fifteen.
Oo.
<laughs> Pinaghula si Asec eh.
<laughs> Ganun ba? fifty?
Ha?
fifteen, Asec.
Ah, hindi. Yan ang hindi ko pala. Hindi ko pa nakikita yung math eh. And then one thing I can also,
Oh, tayo lang naman nakakaalam, Asec.
Okay.
what, <laughs> one thing, <laughs> oh, tayo, one thing I can also say is that uh, hindi to pare-pareho per region.
Mm. Mm. Oo.
Ayun. Ah.
Ah, okay. So meron.
Oh, meron.
Oh, hindi to
May
Abangan natin.
kung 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 magtataas tayo, hindi ho pare-pareho.
increase, hindi pare-pareho per region. Opo.
Kasi ngayon pare-pareho sila eh.
Opo.
Mm.
So, uh, kung mag-increase tayo, hindi pare-pareho.
Mm.
Ah, okay. So safe na po yung sabihin na mag-increase pero hindi pare-pareho.
Okay, sige.
Hindi pa ho. <laughs>
<laughs> Sige, Asec.
<laughs>
Hindi pa ho.
Hinuhuli ka namin.
Sorry ah.
<laughs> Asec, thank you.
Sorry, sorry.
Good morning po.
Thank you po sa oras, Asec.
Thank you. Maraming salamat sa inyo.
Ama, ma,
Thank you very much.
Thank you.
Thank you po.
makibalita tayo sa Lunes, Asec.
Oo.
Thank you po.
Thank you.
Good
Thank you po.
Thank you po, Asec.
morning po.
Salamat po. Thank you.
Asec Vigor Mendoza the Second, Chairman po ng L T F R B.
Hindi natin napiga si Asec. Oo.
Pero baka meron.
Oo, mukha. Ba, ba-
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.